Yo, what's up mga katibon? Ayan, for today's video, tatawid tayo sa kabila ng EDSA. Nandito ako ngayon sa Samar Avenue. Pupunta tayo sa Centris McDonald's. So hindi ako nagmotor ngayon. At uh, susubukan ko naman mag uh, lakad-lakad. Ayan. Samahan niyo akong tumawid ngayon dito sa pinakamataas na tulay sa Pilipinas. Aakitin natin yon. Ayan, mula dito natatanaw na yung pinakamataas na tulay sa Pilipinas. Ayan, pinakamataas na overpass sa Pilipinas. So, aakitin natin yan. Ito yung unang pagkakataon na tatawid ng EDSA gamit itong ano na to, overpass. And for sure, bago ako makatawid, hingal na hingal na ako nito. Pang ilang taon ko ngayon sa Pilipinas, ngayon lang ako aakyat dito. Ayan, ito yung EDSA. Ayan. Ito yung tatawiran natin. Ayun, no? Pataas pa yan. So, umakyat na kami. Aakyat na ulit. Woo! Northbound or southbound? Ito yung southbound. Saan nga ba yung Centris? Wow! Malayo-layo pa pala yung Centris. <laughs> Para sa mga takot sa height, huwag nyo nang... <laughs> Oh. Ayan. Yun! Hindi nakita. Ayan. Nakakatakot! Nasa ibabaw ako ngayon ng... Oh, muuga pa! Tutoy na katakot! <laughs> Natakot tumawid! Ang taas! Umuuga pa!
Ayan. Oh, finally! Ayan, nasa kabilang dako na ako ng EDSA. Ayan, konting lakad na lang. Mararating ko na ang Centris, McDonald's. Ah. This is it. Yan, nakatawid na ako. Ayun yung tinawiran natin. So yung area natin nasa kabila. Ah, konting lakad lang. Mainit pa man din. Pero at least hindi ganun kainit. Malayo-layo rin palang lakarin to. Doon tayo galing. So, malayo-layo. Akala ko pagtawid ko dito na. Ah, kung may araw na ako. Magto. Go. Wait, yeah, yeah, yeah. Here. Slow down. So malapit lang naman kahit hindi ako magdala ng motor. Okay. Go.